Sino nga ba ang hindi nakakaalam sa klasikong kwentong ito ni Francisco Balagtas, ang Florante at Laura? Ano nga ba ang dahilan ng Makata kung bakit isinulat niya ang kwentong ito? Atin na itong alamin gamit ang mga piling bahagi na sinipi sa kwentong ito. Sa loob at labas ng bayan kong sawi, kaluluwa'y siyang nangyayaring hari, kagalinga't bait ay nalulugami, ininis sa hukay ng dusa't pighati. Makikita sa bahaging ito ang dusa at pagkasawi ng mga Pilipino nang sila ay sakupin ng mga mananakop. Makikita dito ang paghahari-harian ng mga mananakop laban sa mga Pilipino. Ang magandang asal ay ipinupukol sa laot ng dagat ng kutya't linggatong, balang magagaling ay ibinabaon at inililibing ng walang kabaong. Makikita naman sa bahaging ito kung papaano ginamit ng mga mananakop ang mga salita upang linlangin, upang maligaw ang paniniwala ng mga Pilipino noon. Sa bahaging ito rin makikita kung papaano tinutuligsa ng mga mananakop ang sinumang sumuway sa kanilang mga utos. Pansinin na hanggang unang tatlong bahagi ng ika-19 na siglo, ang panitikan sa Pilipinas ay may dalawa lamang pangunahing nilalaman, relihiyon at moralidad. Isama mo na riyan ang libangan. Sa panahong ito, ang daigdig ay saklot na ng mga pagbabago tulad ng industrialismo, demokrasya, liberalismo, at protestanismo. Wari, hindi nakararating ang ganitong mga kaisipan sa Pilipinas. Gaya ng pahayag ni Graciano Lopez Jaena hinggil sa kalagayan ng Pilipinas. Ang bansa ay nakakulong sa isang monasteryo. Marahil, ang pagkaunawang ito ni Balagtas sa kalagayan ng Pilipinas ang isa sa mga dahilan kung bakit naisulat niya ang Florante at Laura. Sa paghihimagsik na ito, siya ang unang nagpunla ng kamalayang panlipunan sa mga Pilipino. Sa paraang alegorya, makikita sa kanyang Florante at Laura ang mga sumusunod na himagsik ng Makata.
Una, si Balagtas ay naghimagsik laban sa maling pananampalataya. Sa mga moro-moro o komedya, kapansin-pansin ang palaging pagwawagi ng tauhang Kristiyano laban sa tauhang Muslim, at iyan ay hindi naibigan ni Balagtas. Naisip marahil ni Balagtas na hindi ito makatarungan para sa relasyon ng mga tao at lisyang-lisya ito sa katotohanan. Sa Florante at Laura, ginawa niyang tagapagligtas ng mga Kristiyanong sina Florante at Laura, sina Aladin at Florida, mga tauhang Muslim na sinisiraan ng mga Kastila at tinatawag na mga demonyo. Sa ganitong paraan, naisulong ni Balagtas ang realismo sa panitikang Tagalog. Naghimagsik din si Balagtas laban sa maling kaugalian. Sa marami niyang taludturan sa Florante at Laura, tinuligsa ni Balagtas ang pagpapalayaw sa mga anak, ang labis na pagtitiwala, ang di pagtuturo ng wastong kaasalan sa mga anak ng mga magulang, at iba pa. Tulad ni Rizal, sinuri at ibinunyag ni Balagtas ang maraming sakit ng kanyang mga kababayan. Hindi rin napigilan ni Balagtas na maghimagsik laban sa mababang uri ng panitikan. Pinuna ni Balagtas ang pagkakatali ng mga paksa ng mga akdang pampanitikan noong panahon ng mga Kastila sa buhay ng mga santo't santa, kabutihan ng Diyos at iba pang palasak na sa kagagamit sa pagsulat. Gayon din ang wawaluhing pantig ng mga taludtod na namamayani noon sa panulaan ay tinalikuran niya sa pamamagitan ng paggamit ng lalabindalawahing pantig sa mga taludtod ng kanyang mga tula. Halimbawa, kung ang isalubong sa iyong pagdating ay masayang mukha't may pakitang giliw, lalong pakaingatat kaaway na lihim, siyang isaisip na kakabakahin. Datapwat huwag kang magpapahalata, tarok mo ang lalim ng kanyang nasa, ang sasandatahi lihim na hiyanda ng may ipagtanggol sa araw ng digma. Makikita sa bahaging ito na ang bawat taludtod ay may lalabindalawahing pantig, kung saan ito ay taliwas sa pinauso ng mga Kastila na walong pantig bawat taludtod. Isa itong paghihimagsik na ginawa ni Balagtas.